Pwede bang tumawag ka ng manggagawang magpapatotoo kung bakit nila dinadala yung kapatid na yan? Marami silang nagdadala. Nanginginig daw yan eh.
Opo. Baka kung pwedeng makausap po namin sa Sis Virgie. Sis Virgie Alcazar. O kaya si Sis Anet. Si Sis Anet. O sino man po yung isa sa mga bautisador na nag-officiate dyan kahapon. Si Brad Jerry po, alam niyo po. Brad Jerry, sige po. Si, ito po si Brad Jerry. Pakikwento niyo nga po kung ano pong nangyari dyan.
Ano po, ang nangyari po nung kapatid na ito, ah, noong nasa tubig na po siya, ay ayaw po niyang ilubog dahil, o ma, ayaw niyang ilubog sa tubig dahil nga daw ah, mayroong pumipigil sa kanya. At nangingisay nga po siya, kaya inahon siya doon sa itaas uli at tinanong ng ating mga kasamang ah, bautisador ng mga babae kung sino ang pumipigil sa kanya. Ang sabi niya ay pitong demonyo daw po. At noong umahon na kami si Ka Ato, palapit sa kanya, eh ayaw niya kay Brother Ato, galit na galit siya. At meron pong tatlong ah, boses na magkaiba na lumabas sa kanya, nang lilisik ang mata niya, ito po. At yan o, ayaw niya. Boses bata, yung isa. Yung isa naman, boses na lalaki. Yung isang boses naman, yung hindi talaga sa kanya. Tatlong uring boses po, kapatid na Eli, ang lumabas sa kanyang bibig. Tinanong namin siya uli, eh, iba po.